Biglaan.
<laughs> Hello!
Hello! Biglaan na kami lakad.
Biglaan ang aming gala.
Pareho din ang lipstick
Oh,
Ay, buti hindi na ulan
eh.
Lisa!
dito, ano?
Pareho din ang kulay lipstick eh.
Mildred! Hello! <laughs> Oo nga!
Makita naman ni Lorna. Asan kayo? Oo, tamo yan. Si Lorna.
Dili, hoy, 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 Rachel.
Hi!
Hi! Dito kami sa... Nasaan tayo?
Hello!
Yung pala Dubai lang din eh.
Ano yan?
Baka ako'y mabuslot.
Masasalpok na siya daw.
Nasa outlet kami, guys.
Yan.
Mga classmate.
Gandaan.
Ito na naman po kami, gala time.
May Robinson pala din.
Hindi naman tayo.
Sinong gustong sumunod din eh, sumunod. <laughs> Vicky, ikaw eh.
Aday, daga. Uwi na kami.
Biglaan lang, may.
Biglaan lang, Vicky are.
Biglaan. Ganyan talaga kami nagbibigla.
Si Mildred nakalive.
Nang bibigla.
Kaya nga.
Sino nakalive? Ano? Ah, live gayo?
Ah, naka-live gaya.
Ah, video pala. Hindi pala.
Hindi, video daw.
Dali, maghilot.
Hi!
Tingi hong halaman.
Malapit na po kami.
Malapit na sa destinasyon.
Kami mag... Anong gagawin natin dito?
Wala lang, kakain.
Magko-concert.
Magkukoncept lang.
Lisa!
Aalis na, alis!
Ah, alis na uli, are.
Aalis na!
Pasaan ka, Lisa?
Ay, kayo mag-iingat. Wala tayong pera.
Yes!
<laughs> Baka maka, baka makabasag.
Ba, ikaw, baka ako sa makatit, makasalpo ka doon ha.
Padubay na uli, are, si... Ang aming...
Baka gustong may sumama kayo.
Ang, ang aming...
Kukunin ko kayong tatlo.
Ang, ang, ang
Nasa,
Oh, kami, kami gala mo doon.
aming asawang tatlo ay padubay na uli!
Ha?
Kami gala mo doon.
Ano, wala, ang bisa na lang ninyo.
Ay,
<laughs> Ano ka?
Hindi!
padubay na uli, are, ang aming asawang tatlo.
Ano lang kami? Hindi, may visa pa gang tourist.
Tourist. Oo, apa naman ini?
Ah, may visa na din.
Apay, opo.
Oo, oh, hindi kami kukuha ng visa.
Hello.
Oh, tapos magkikita-kita tayo doon sa Dubai.
Oo.
Oo nga.
may pitasan ng apple.
May passport na ako.
Kaya, kaya hanap, hindi, wala.
Ah, wala.
Eh, meron na ako.
Ay, Raysan, may passport ka na ga?
Wala.
Abay, ako'y meron.
Baka.
Kasi kumuha ka pag may nagkaya yan, paburakay, iwang ka.
Iwan ka? Sige.
Kasi pa Hong Kong, wala namang visa yung mga gayaan. Kung pag may nagkaya yan, iwang ka.
Yes. <laughs> Iwan ka sa galan.
Uy, dito pala yung mga gusto kong sapatos.
Papasok ka, pwede naman tumingin.
Tara, Raysan. Papasok lang po kami din eh.
Kaya nga nga lang na may hawak kayo. Kaya,
Raysan.
Papasok lang po kami din.
Din eh, Raysan, pasok tayo.
Sa H M.
Ah.
Papasok daw kami sa H M.
Yes. Oh guys, nandito kami sa Skechers.
kita mo, bagay na bagay sa iyo.
Raysan, Raysan, mag-ano ka nga na isang sapatos dyan?
Oh.
Ayan, ang ganda. Ang ganda rin ng presyo.
Oo, magkano?
Magkano?
five thousand.
Yes, <laughs> Skechers. Ay, ang gaganda naman. At saka ang tibay naman.
Oh, aray, may pa-N pa oh.
Tsaka,
Kami ho ay mamimili na din eh ng pampasko.
Magaganto lang ang akin.
aray ka, formal.
<laughs> Kaya nga. Ang gaganda dito guys, ah. Ang dami.
Ito, oh, hoy.
Ay, mo.
Nasaan?
Hmm? Ah.
Lisa, huwag mo na kaming padalhan. Dito mo na lang kami ibili.
Tingnan niyo man ang price.
Ah, <laughs> mas mura do, mas mura doon, mas mura doon.
Ari si Lisa, pag umalis, padadalhan kami na rin.
Ala, eh, hindi tayo ulit sa
Eh, mura doon?
Ay siya, padalhan mo kami,
pera.
Yun lang, ma-convert mo kayo.
Lisa. Ikaw na lang ang pag-asa namin.
Kaya nga din niya sabi ko sabi.
Tayo.
Ganun din nga.
Sabi, mami, Sa pwesto, ganun din.
Ah. Ah? Ba't tayo magpadala? Hello?
Oo nga.
Hindi, sabi ko, dito na lang para yung gusto ko, yung gusto ko.
Paporma mo na ito, hawak ko kanina.
Mapipili mo. Oo na.
Oo.
Oh guys, tumo, ang dami. Ang gaganda dito sa outlet ng mga sapatos.
Oo, yun. Ay, parang pag nakapalda ka, ano?
Ikaw? Ikaw pag nakapaldan ha.
Nakapalda.
Kaya mo isang ari, wala ma rin mapipili eh.
Ayan.
Bumili ng bumili.
Dito, mura lang. Oh.
<laughs>
Sundo.
two thousand.
Eh, sa makapili ako.
Four three. Hindi, may libre tingin naman.
Paano ba ako makakabili na?
Pumili ka daw ng
Oh, pili kayo, pili, mga darling.
Ay, kabayo. Eh,
<laughs> Kamamahal naman.
Skechers eh.
Di mo, sagaan naman.
Ayaw nga.
Oo.
Masarap, masarap itong
Para kang walang suot.
one eight?
isuot kasi magaan.
Oo nga. So,
Para walang, para kang walang
Eh, ang problema, eh,
yung pambili.
suot.
pambili.
Ano mabigat, hindi
Magkano ba ito?
<laughs> Baka naman, may
magaan.
five thousand five five.
magpapadala. Yes!
Ito may pakanta.
Alin?
three, four thousand.
Wala din yung walang suot eh.
Hmm.
Oo, sagaan na lang.
Ayun.
Casey, baka naman.
Baka naman daw. <laughs> Nene, alam mo na, pampasko.
<laughs> Yes. Yung isa naman, yung red, akin.
Oh, ito daw kay kay Casey, kay Lenny daw.
Casey. Yes, ang ganda.
Alam niyo na ang mga reregalo niyo sa inyong mga mami.
<laughs> Yes. So guys, tayo magsusukat nito.
Ay, nag-vlog na.
Magkano ba to? Ay, three five nine nine. Isusukat natin.
Oh, sukatet, bibilhin mo yan pag sinukat mo.
Oh, red na red. Dapat yellow.
Pa-shout out naman po na rin.
Pag sinukat mo daw yan, ah, pa-shoutout daw
Pa-shout out daw po na rin. Magkano ta?
Wow!
sino sponsor.
Yan, ang ganda.
Oh, bagay.
Oh, eh, pakita mo sa iyong anak.
Ayun.
Casey, baka naman.
Baka naman daw. <laughs>
Casey, baka naman. Magkano? three thousand five ninety-nine.
three thousand, three five.
Pampasko.
Oh, pampasko.
Mahilig sa walang tali.
Ito pa. Ayoko kasi na may tali.
Ay, may tali, yung, pero sinusuot lang. Yan, pati nito.
Oh.
Pero ano lang, yung hindi, oo, sinusuot, hindi.
Ah, sinusuot lang siya. Ah, hindi siya tinatali na.
Bili mo, sakto sa akin.
Mm. Bili na.
Darling.
Oh, ayan na.
Oh, bilhin mo na.
Magkano?
Oo. Mm, yan, sukat-sukat.
Ayaw pa eh.
Babalikan po natin aring aking nagustuhan at tunay naman. Paano ganyan? Eto, type na type ko. <laughs> Diyos ko, Rude.
Kakaunti po pa. Magkano? five thousand ka?
Hindi, wala pa naman.
four plus?
Mm, hindi, three plus.
Ah, three plus. Ito nga ay ano nga, oh, five thousand, five one.
Mm. Magkano yan? Yan, five thousand.
Mm.
Skechers.
Yes.
Uh, bili na Raisin.
Papasko na.
<laughs> Kaya nga.
Nene, alam mo na.
Oh, sabihin mo, dahil tatag ko sa iyo.
Nene, alam mo na.
<laughs> Yes.
Pampasko.
Yung isa naman, yung red, akin.
Oh, ito daw kay kay Casey, kay Lenny daw.
Casey. Yes, ang ganda.
Alam niyo na ang mga reregalo niyo sa inyong mga mami.
<laughs> Yes. <laughs> Ang gaganda dito, guys.
Ano ka? Yo, sana all.
Sana all.
<laughs> Sabi ni Mildred, di sana, sana all.
Sana all ay nasa abroad ang anak mo.
<laughs> Ay, ipapadala niya sa anak niya yan.
Tana. Okay. <laughs> Rachel. Hello guys. <laughs> Magkasama kami na rin. Kakain kami din eh. Ng burger.
Burger.
Hinihintay lang namin. Eh, isa pa.
No, okay na. Tay.
Nagpic
Cheers!
Ano?
Hello guys. <laughs> Magkasama kami na rin. Kakain kami din eh. Ng burger.
Burger.
Hinihintay lang namin. Cheers!
Ano?
Oh, hello guys. Tara, kakain tayo dito. Kasi kami namasyal sa outlet. Oh, kasama ko are, mga are. Uh, hello, Raizen, Liza, Mildred.
Mildred.
Kain na po. And kain, kain tayo ng burger. Wala munang maiinggit, mga anakis at asawa. <laughs>
<laughs> Mga anakis.
Um,
Sabihin mo,
See you.
sarap.
diet ako ngayon.
Diet muna ako ngayon. <laughs> Diet daw.
Mura lang to, mura lang.
Mura lang to. Sa halagang ano?
one eighty-nine.
one eighty-nine, meron na kaming burger, french fries, at juice.
Mga anak, mamaya na lang tayo.
Yeah. <laughs>
<laughs> Halagang one eighty-nine.
Hindi na mag-usap ng dalawa.
Mm, Temo cheeseburger <laughs> with fries.
Vicky. Ayan, bagatin natin si Vicky.
<laughs>
Shout out kay Vicky. <laughs> So, ayan siya, nabiglaan ito eh. Next time, talagang sasama ka na ha. Diga, Raizen.
Mm-mm.
Ang sabi mo din eh.
Oo nga, Mate Vicky.
Mm-hmm.
Plano na yon.
<laughs> Yeah.
Kasama ka na daw. Kana Mate Lydia.
<laughs>
Hmm. Napapanood niya na talaga itong mga ito.
Mm.
Busog na kami kay parang ulit din yan.
Kailangan nga pala yung may gloves, huh?
Kaya nga, naglalok eh.
Mm. Mm-mm.
Kain na guys. Masarap ng pero masarap ng burger.
Mm-mm.
Ah.
Kahirap naman bumili, katagal.
Kaya nga.
Sa dressing daw matagal. Pansin niya isa-isa.
Mm.
Hmm?
Sa dressing.
Mm-mm.
Yun nga. Sabi nila.
Dressing, yung may make-up.
Ay, ilan nga sila doon?
Ganda sana mag-take out.
Siya, tsaka yung tagaluto.
Pipino.
Kaso ang tagal.
Hmm, sana pinasabay mo na kanina.
Mga anak, take out ko sana eh. Kasi ang tagal ng gawaan.
Kaya nga, paabutan kami ng gabi.
Wala, hindi na masarap. Malamig na pagdating ano.
Aabuto na ng gabi.
Ang ganda ng kanilang buns. Malambot.
Ay, ang kapal ng patis.
Mm-hmm.
<laughs>
Talagang one eighty-nine pesos. Busog ka na.
Oo.
Hmm. Busog ka na, naka-vlog.
Pwede na.
Busog ka na, naka-vlog pa.
Pwede na sa one eighty-nine.
Yeah.
Ano?
Kaya nga.
Mm-mm. Nadami naman ng price. Oh.
May konti inom tayo.
Diyos ko, kayat na sa ano, pag hinawakan ng ano, juice.
Hmm. Tatanggalin.
Masarap guys ang burger.
Mm-hmm. Kaya ko
Yan.
Pwede nga
tingnan.
<laughs> Natalon.
sauce sa ketchup.
Tumalon. Kaya pala may gloves. Ganito, nagkakayatan ng sauce.
Kaya nga.
Yeah.
<laughs>
Masarap guys. Ang dami. Ang laki ng patis.
Oo nga, ang kapal, oh.
Lupot ka nga din eh.
Ang kapal-kapal ng patis.
Yeah. Isang burger, busog na kami. Hindi nga.
Mm-mm.
Na. At saka malasa ang patis nila.
Di, tsaka doon sa sauce.
Kaya mo naman ang kapal.
Ang sauce yata nila yun, ano, ano.
Sauce ang nagpapasarap
Mm.
Mm-mm.
dyan.
Ang kapal oh, ang kapal.
Hindi ang ano.
Mm. Pa beef siya? Tiga. Na. Beef. Mm, sarap. Kaya nga, lasang beef eh. Pakita ka din.
Kayat guys, may kayat.
Hmm. Gana sauce.
Mm-mm.
<laughs>
Kaya pala nga may purpose pala ang gloves talaga. Mm-mm. Dapat na binigyan ng gloves.
Kaya nga, galawk ang kamay.
Mm-mm.
Gana sauce.
Sabi ko pa naman eh, bakit may gloves?
Okay, tatapusin lang namin ito. Nahaba ng video. Bye-bye. Bye, good afternoon.